Also, be ready, Mr. Hernan Arlete and Miss Angel Joy B. Timo.
Yun! Isa pa!
Ayan, good morning po. At ito po kami sa Lubang Island. At ayan, kasama ko nga po si Sir Paul. Mag-anak po ng kasal dito po sa pamangkin namin. Ayan.
Yung sinundo namin, nandiyan dyan pala.
Bihis na bihis.
May attend ako sa ano.
Hearing.
Ate, saan natin?
Hearing.
Sa Congress.
Ha?
Parada ulo.
Ang lalaki ni Intel, oh. Ayan, oh. Okay naman dyan, Til. Kasama ko po si Kapitan, mag-aanak po kami at kasama ko rin po. Ayan si
Mandy.
Ayan. Ito si Glenn, kakakasalan nito eh.
Mag-aanak naman.
Ayan, si Pugong Byahero.
Ayan, magharap na kayong dalawa. Bon, yung takip na. Tanggalin mo ang takip. Oh, one. Naman. Bibilang pa. Okay, 3, 2, 1. Pinapaulit pa. Pinapaulit na lang. Yeah.
'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing give you up this time. Singing to our favorite song when you said you look a mess. I whisper underneath my breath, but you heard I more behind the time this. You were standing still like we always dream, hiding our lives forever. Really mine forever. Been rehearsing for this moment my life. So the next surprise, if the feelings start to carry me away, you stay, I promise forever. On this day, I surrender my heart. Take my hand.
Okay lang yan. Sige, lapit.
Minuto para maging alas 12 and afternoon na. No? So, for now, good morning po sa bawat isa sa ating mamamayan ng Borol.
Okay, magandang magandang umaga po sa ating lahat.
And may we have your attention because we are about to begin our lunch reception here in. Papunta dito. Yun.
And also, be ready, Mr. Hernan Arlete and Miss Dorothy Timo.
Yan. Alright, thank you so much. Come, our Mr. and Mrs. Mary B. And Von Ryan Gregorio, our newly wed.
Palakpakan po tayo dyan! At may kasamang bigawan!
Yan! Papabulis naman! Yun! Nadali mo!
Okay, for the grace for Mila, may we call on me.
Kakaunting oras na. Kakaunting oras na, tap dance, kaunting bilis. At baka kayo maubusan ng oras. Wala ha. Ay, tap dance! Para sa mga kasama, kakaunting oras na. Ay, tap dance! Para sa mga kasama. Wala. Oh, kakaunting oras na, kaunting bilis. Ah, oh. Kita ninyo mga paikot-ikot nga. Ah. Oh.
One, matagal na.
Okay, wait for a moment, for a moment. Ganito. Magkakaroon muna tayo ng konting... Ba, maya-maya pa ulit mga isang oras.
Ay, lalong lumalakas yung palakpak.
Mas malakas! Yo!
Palakpak.
Okay? Kailangan sumasayaw habang papunta sa iyong dahil kukunin mo yung garter sa kanyang legs sa pamamagitan ng iyong bibig muli.
Pwede ka mag-exhibition, gumulong at tumambling. At syempre, kukunin mo ang garter sa kanyang legs gamit ang iyong bibig. Gamit ang iyong bibig.
Na kailangan.
Yun! Napapasukin na mo!
Papasukin na ang
Papasukin na ni Bon! Alright!
Napakahusay sumisid.
Napakahusay!
Ayan, malapit na.
Talagang malinisin.
Okay. Iikot mo yan. Ang tawag yan, garter.
Yun! Palakpakan po natin!
Palakpak.